picur picur Pichur! picur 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 Pichur! na Pichur! Pichur! Mm -hmm. Pichur! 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 Bad boy talaga. <laughs> Bad boy, yung nangawa oh oh yung nangawa yung nangawa yung na

Oh, talaga pagka sa camera talaga. Ano talaga ito? Kanina mong tanghali pala. Pagka sa camera, nakatingin talaga siya. Punis, ha? Punis, ha? Punis. Oh. Oh. Galit. Bagay sa kanila yung damit yun eh. Kapunti kasi. Kuha mo milk. Gusto mo ito milk? Hindi mo daw kami. Kuha mo

wawawawaw, poongi yo, yo yes yes yo ayo, ayo ayo, ayo bad na eh. yeah. bad <laughs> <Iba. Iba. laughs> na bad ba na, ba na, ba na. Nakabuo yung camera eh. Ayun ah. Ayun ah. Tama tama ko. Gusto talaga yung camera eh, oh. Ayun. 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 Ayun.